Magandang araw, mga bata. Alam niyo ba kung ano ito? Mayroon ba kayo nito sa inyong tahanan? Ang globo ay replika ng ating mundo. Makikita rito ang distansya, lokasyon, direksyon, hugis at sukat ng mga lugar sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang hugis ng mundo ay isang oblate spheroid, kung kaya't ang globo ay maituturing na isang modelo nito. Malaki ang maitutulong ng globo sa pagsasaliksik o pag-aaral ng pisikal na katangian ng mundo. Pumunta tayo sa mga imahinasyong guhit sa globo. Pinakauna nga ay ang equator. Ito ang pinakagitna at pangunahing guhit na latitude. Sumunod ay ang latitude. Ito ay tinatawag din na guhit paralelo sapagkat ang mga ito ay guhit na kaagapay ng Ecuador. Ang layo ng bawat latitude sa isa't isa ay may sukat na 15 degree mula sa equator. Sumunod ay ang prime meridian. Ito ang pinakagitna at pangunahing guhit na longitude. Ang linya na patayo sa gitna ng globo na may sukat na 0 degree at humahati sa kanlurang hating globo at silangang hating globo. Sumunod ay longitude. Ang longitude ay tinatawag din na guhit na meridian sapagkat ang mga ito ay guhit na kaagapay ng prime meridian. Kahalintulad ng ibang guhit sa globo, ito ay may sukat na 15 degree sa pagitan ng bawat longitude. Ito ay ang mga pababang linya sa mapa o globo. Ang dalawang dulo ng globo ay tinatawag na pole o pulo. Ang North Pole o Hilagang Pulo ang dulo na nasa ibabaw ng globo, samantalang ang South Pole o Timog Pole ay nasa dulong ibaba ng globo. Ang distansya o layo ng mga ito mula sa equator ay 90 hilagang latitude. Sumunod ay ang International Dateline. Ito ay may sukat na 180 longitude na katapat ng prime meridian. Ito ang batayan ng pagtukoy ng oras sa iba't ibang lugar sa mundo. Kaya't napakahalaga ng IDL o tinatawag nilang International Dateline sa mga manlalakbay sapagkat ginagamit itong batayan sa pagpapalit ng araw. Ngayon, punta naman tayo sa mga espesyal na guhit paralelo. Uunahin natin ay ang Tropic of Cancer o Tropiko ng Cancer. Ito ay paralelo na may 23.5 degree hilaga ng Equator. Sumunod ay ang Arctic Circle o Kabilugang Artiko. Ito ay paralelo na may sukat na 66.5 degree hilaga ng Equator. Ito ang pinakahilagang hangganan ng aabot ng pahilis na sinag ng araw. Next ay ang Tropiko ng Capricornio o Tropic of Capricorn. Ito ay paralelo na may 23.5 degrees timog ng Equator. Sumunod ay Kabilugang Artiko o Arctic Circle. Ito ay paralelo na may sukat na 66 1.5 timog ng Equator. Ito ang pinakatimog na hilagang naaabot ng pahilis na sinag ng araw. At ang panghuli ay ang grid o parilya. Kapag pinagsama-sama ang mga paralela at meridians sa globo o mapa ng mundo, ang kabuuan nito ay ang grid. Hanggang dito na lamang ang ating talakayan sa araw na ito. Maraming salamat!